Eh, kuya ko, umuwi na may lagnat eh. Ano? Ay.
Hi sir. Magandang hapon. O- Ox T V.
Uh, vlogger ka ba?
Ah, ah.
Opo, vlogger po. Para alam nila hindi sili yung labuyo.
Ayan. Ay, <laughs> ayan pala oh, galing oh.
Jungle fowl yan, habitat nila to.
Ah, okay.
Uh, maraming wildlife. Yung mabili namin sa Jungle fowl is Maraming wildlife.
Ayan yung ano, labuyo.
Ang dami kasi
Good day guys. Ox T V po. Welcome back to my channel. Yung video natin ngayon ay dito na natin umpisahan. Nandito po kami sa loob ng Sinagtala. Ngayon papasok tayo ngayon doon sa lugar kung saan tayo pupunta. At ipapakita ko sa inyo yung magandang lugar na malapit lang sa Metro Manila. Right. Dito muna kami magpa-park at uh, magkakain muna kami. Mamaya itutur ko kayo sa kanilang mga kwarto. Sa pwedeng gusto nyo mag-check-in dito. Pupuntahan natin si Labuyo. Alright, dito na kami. Ito yung amin inikutan. Sinagtala Adventure. Hello guys, good morning. Quarter to eleven. Pero kanina pa kami mga dito sa Orani. Kasi nagmurong loop kami. Umalis kami sa Petron. Mag alas siyete na rin. Pakita ko lang sa inyo yung, yung mga pwedeng i-avail dito pag dito kayo nagpunta. Ayan. Camp, ride, swim. Pwede, pwede. Dito sa Sinagtala ito mga lods. Ayan. Ito ang lawak ng kanyang area. Mga kwarto naman dito overnight ano.
May camping nga din, masaya yung camping.
Camping pang mga grupo-grupo ano.
May masaya din na klase ng camping, yung parang glamping.
Company.
May C R, may...
Ah.
Ano ko, meron pa nga may aircon dyan eh. Matamis, ano to?
<laughs>
Hello!
Hi, hi, hi.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Welcome to my guys.
Ano daw? Yung ano? No? Oh! Binigay talaga siya.
Ah, kapitbahay. Pero may lock ano. Siguro kamag-anak din nila yan.
Eh, kuya ko, umuwi na may lagnat eh. Ano? Ay.
Hi sir. Magandang hapon. O- Ox T V.
Uh, vlogger ka ba?
Ah, ah.
Opo, vlogger po yun.
Guys, ito si Labuyo ah. Yan yung pupuntahan nyo pag ano. Gusto nyo mag-overnight. Pero ang sabi ni sir, eh, ni Mister David, ni Prof ah, David Architect. Sorry. <laughs> Ah, online sa Facebook. Meron din silang ano. Dito ang entrance niya. Si Labuyo lang hanapin niya. Tunay na Labuyo.
Ganun na.
Ayan.
Ito kami kasi nandiyan si Nino, ayun, no?
Si, si Nino po. Mga kaibigan ko, nagmotor kami.
Hello.
Uh, akala ko si Tito Randy dumating eh. Sabi ko, hindi, binili niya kahapon bago umuwi.
Diba? Good afternoon po. Sorry sa abala.
Ito, ito main house ko.
<laughs> Okay.
So, eh, nakahiwalay siya. Ito yung unang naitayo in twenty fourteen. Yung twenty sixteen, yan yung tatlong villas. Yan. Pwede mong i-shoot ito.
Mhm.
Ang reservation namin eh, ito to.
Ay, ito, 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 ito.
By email or uh, Facebook.
Oo, dito.
Oh, ganda.
Dito kayo mag ano.
Ganda oh.
Uh,
Oo.
Yung palang ano nyo.
Ito yung yung harap niya.
online ang payment, online ang confirmation.
Oh.
Okay.
Sorry kuya, sumarang na ako.
Okay lang, okay lang.
Tapos kagaya ng kay Kuya Randy, ang may-ari niya si Lito Camacho, isa sa incorporator.
Ah, Lito Camacho.
Sabi ko, tawaran mo nga ako at half the price. Kasi itong lote ko at saka yan are both damaged lots na erosion.
Oh.
Mhm.
Pero naging opportunity for me as the designer na maglagay ng lower grounds.
Sobrang ganda nga po ng itsura niya, yung pababa.
Ah, Hindi mo makikita, kala mo deck lang.
Ah!
Mm.
Ang ganda ng pababa.
It has six rooms na ano, hard rock.
Sobrang solid yung
Architect po kayo, engineer?
Retired architect, environmental planner.
Wow.
Mm.
Saktong-sakto po pala.
Oo, ito, ayan, nilagyan ko lang lang ng deck and then nag-excavate ako kasi rolling na to para magkaroon ako ng garden.
Opo.
Ito, pababa dito.
Mm.
Instagram.
Ay, sorry.
Mm-hmm.
Instagramable.
Uh,
Parang pwede pala, no?
maraming may gusto, lalo na yung mga foreigners ang groom. Pero sabi ko, maraming events, venues ang korporasyon, outdoor or indoor, ayaw naming mag-compete.
Place. Ah, matatrust din.
Pero sila, yung mismong <laughs> presidente tumatanggap.
Ginagawa nila. Kinocompete niya yung sarili niya.
Actually, kahapon, punong-puno ang resort. Uh, both uh, mga indoor venues and outdoor. Uh, Tapos lahat ng ano, kami, puno kami, hindi lang ako puno. Ewan ko, dahil sa Valentine's Day or
Yun na nga po. Yun na siguro yun dito.
so gumawa ako ng connecting ramps ng kapatid ko.
Opo.
At the same time, hinihawig ko yung architecture niya sa akin. Kaya akala nila, ang Grand Villa itong kay Kuya Randy.
<laughs>
Oo. Tinatanong ko magkano to.
Ah. <laughs>
Hmm. Tapos, slowly, na-develop ko pati garden. So ito dati, kanal yan, gumaganon. So nung na-excavate ko yon, yung earth fill, nagkaroon ako ng garden. So dito makikita ninyo, uh, after this uh, free time kayo to roam around, mas maganda kung makita ninyo Lagoon Pool. May
Ay,
Ah, meron dyan.
camp, may camp, may camping area kami doon.
Balance pool pa po. Dadalhin ko nga sana sila dito.
Kung may sasakyan kayo, or mag- kay Ramin, nakamotorsiklo lang nagka-camping eh.
Ah, galing. Apo, apo, apo.
Oh.
Yun nga, o- original plano namin dito na.
And then meron ding uh, ganyan shape na mud hut gawa sa putik and uh, cement.
Mm. Mm-hmm.
Pero may sariling banyo. Pwede rin mag-overnight yun.
Ah. Okay na.
Ay, pwede kayong mag-inquire sa, wala naman charge pag nandito na kayo sa loob.
Doon sa
You can assume na guest kayo.
Ah. Okay.
Ah, so libre na yung swimming.
Wala, wala nang babayaran. Pero pwede kayong mag-inquire sa front desk.
Okay.
Pwede mo na sabihin kay Professor Camo. Uh, uh, pag sinabi mong Kara David eh, ay, yung kay Kara David.
<laughs> Okay.
<laughs> Ay, ko dito.
Madam Kara, oh, may ano ka eh, endorse.
Nung mabili namin ito, hindi namin alam. Kasi after pinatubo yan eh, hindi ka makapasok, wala kang makikita ang view. Meron pa kami ten thousand Robusta coffee.
Wow.
Ah,
So, di,
Wow.
robusta to.
ito, ito ang mabango yan, akala mo sampagita.
Wow. Galing ano? Mm.
That's coffee.
Ah,
Mm.
Mm.
sorry. Ah, hindi, bulak, bulaklak.
Bulaklak.
Ang bulaklak niya parang sampagita.
Parang sampagita.
And it is as sweet as sampagita also. Pasensya na kayo, uh, kaki-check out lang ng guest. Ang check out time is twelve noon. Eh.
Okay lang, eh kami nga itong nang aba abala <laughs> sa iyo. Salamat. At tinor mo kami sa iyong resorts.
So dati, walang garden to.
Apo.
Palusong itong gano'n. All the way down. So, ang ginawa ko is to manage yung drainage system, yung rainwater, dinisperse ko. Uh, kaya pag nakikita nito yung garden, and then kung pandemic, ginawa ko itong deck, meron akong apat na forest rooms yan.
Iba talaga.
Kasi forest room, kasi talagang forest yan. Pero wala nang balcony dahil kagaya sa El Nido, yung balcony nire-raid ng mga monkeys eh.
<laughs> Oh.
Uh, hindi ko alam kung ayos na ito, but I can show you.
Galing. Engineer, ganda ano? Ganda.
Wow.
So, ito, kompleto to.
<laughs>
Kahit na hindi pa ayos, papasilip ko sa inyo.
Ah, sige lang.
Uy!
Oh. <laughs> Ito, at least. <laughs>
Ah, ganda. Ito yung parang
Ito, hindi siya kagaya ng ano, na kwarto lang. Pero meron kayong sariling living dining.
twelve thirty. Common area na pwede mag-chill.
And then, ito yung,
Yun ang una mo, bloopers.
Parang relax din, di ba?
ito, hindi na kayo magdadala ng paper plates or cooler.
Mm-hmm.
May sariling refrigerator.
May gamit na. Okay.
And then, meron ding uh, uh, dinnerware dito. Ayan.
Yun. Kompleto.
Tapos may utility area for ice box and uh, swimwear na basa.
Mm-hmm.
Bawat level may malalaking banyo. Ayan.
Ah, may iba pa pong level pa nito.
Oo.
Good for how many packs itong villa, sir?
Itong uh, dalawa, uh, regular occupancy is eight, twenty thousand.
Ah, max so maximum of eight.
Maximum of ten, bubuksan namin ito.
Mm-hmm.
Ah, may ganito pala.
So,
Ay, oo nga no.
Meron pa.
bawat ano, merong breakfast voucher.
Meron pa dyan.
And then kasama na yung entrance to the resort.
Oh.
Kaya sabi ko, pag nandito sa loob, it's assumed they are guests of the houses.
Mm-hmm.
Pwede kang umikot.
Pag swimming.
Ang bayad na lang pag may rides.
Mm-hmm.
Pero swimming and uh, sightseeing, wala na, no?
Gusto po niya mag ano eh, zipline.
Mm, okay.
Magkano po ba yung zipline daw?
Uh, oh, pwede.
Pwede po yun eh, di ba?
Kung zipline lang, huwag huwag ng rides all. Yung specific zipline.
Nakaboots tayo.
Okay lang po ba nakasapatos?
Doon mismo sa Adventure Park.
Magpuhubad po ba?
No, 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 no. Naglilinis nga eh. Halika kayo.
Ang ganda. Ang lamig pa.
Diba? Kakaiba dito eh.
Lamig pa kaalis ko.
Pagka may sasakyan dito mismo.
Mm-hmm.
Kaya kahit na naka-wheelchair.
Ah, parking dito.
Oh.
Ay, ito yung taas na.
Oh, yun dun. Yun na yung ano.
So ito yung rooms.
Oo nga, solid. Ganda niya rin.
Ito yung mga beds.
Parang pang
Ay, ibang klase itong kwarto na to.
pang Instagram, di ba?
Shower, C R.
Oo.
Ayan, oh.
Ang ganda nung...
Pang, pang pajama party during
Pang pajama.
Mm-hmm.
evening.
May ano pa, meron pa pong akyatan.
Ayan, pwede mo silipin na uh, attic. Yung mga bata, gustong gusto yan, mga teen
Opo, totoo po.
Malaki, malaki.
Ito, kahit na nakahiga ka, mayroon kang view.
Mm.
Ng, ng Mount Malasimbo, Mount Arayat, and Manila Bay. Ayan, that's Manila Bay.
Ah, talaga.
Ayun.
Wow. Kita pala dito.
ten thousand lang.
Ganda nung...
Hindi, twenty. two five per person.
Ah, twenty.
Lumalabas.
Kala ko ten thousand. twenty. twenty. Pero ten, up to ten na.
Up to ten, maximum of ten.
Ang mura pa ba?
Paglabas, ito na yon.
So ito, pareho ito, no? Yan. Ito ang mas marami ang capacity. Kasi, ayan. Kasi ito, pwede mong isara.
Ah. Okay.
Uh, let, let's say extended family,
Ah, iba, ito, iba.
Mm-mm.
lolo, lola, and then husband, wife, tapos may mga anak din na ano, kanya-kanyang pamilya.
Mm-mm. Ah, kanya-kanya.
Oh.
Pwede.
Oh.
Guys, ito yung room, oh.
Ang kagandahan nito, L M, dalawang patio.
Dalawang hmm.
Tapos, napapanood mo lahat yung adventure rides.
Hmm, ito, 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 dito.
Oh.
<laughs> Minsan nga, meron nang sumisigaw. Yung pala sa zipline.
Oh.
Ito na. Guys, yun na yung zipline dyan.
Ito po good for ten, eight to ten.
Ito yung back niya. Yung likod.
Magkano naman po ito? thirty thousand.
Hooray.
Sa taas.
Marami po siyang empleyado. Hindi ko gano'n Papa, ipapaano niya dito.
Dami.
Pang team building nga ito eh.
May, may, may flyers kami, nandun yung rates.
Akyat pa tayo sa taas.
Akyat ako. Ito, pakita natin taas.
Tinotor tayo ni Sir yung. Siya mismo yung may-ari ng
Ang kulit na meron din akyatan, no?
Oh, ganito si taas.
secret ano yan, ano? <laughs> Mahulog ka.
Siyempre, bibidyo ko taas.
Actually, di, kahit di ka mag-aircon dito, tingnan ninyo.
Opo, opo.
Ang orientation ng aking mga ano, facing uh, northeast, amihan.
Ah, galing.
Kita mo yung ngayon, Mount Arayat, and uh, kita mo yung mga nagsisipline.
Opo.
Ang sarap dito.
Sarap po. Ayun, si may online naman sila sir dito sa ano,
Tapos sa Facebook.
Oh, online lahat ng transaction namin.
online booking. Oo, Facebook. Oo, Labuyo.
Bago pa dumating ang guest, prepaid na yan.
Ah, yes.
Ipapakita na lang yung confirmation receipt sa guardian.
Okay.
Yan.
So ayan guys, book na kayo.
Pero kami lang ang merong ganito na common areas.
Oo, malaki dito.
Ngayon, yung mga Pinoy, gusto nila pag-outing, eh, nag-iihaw.
Mm.
Meron kaming grilling station.
Ah, meron silang grilling doon.
Huwag lang dito sa loob kasi mangangamoy kayo.
Mga <laughs> nakahiwalay guys doon yung kanilang grillings.
Oo.
Team building pwede rito, mga company.
Team building. Okay, team building dito.
And then, yung hindi kasya rito, di naman namin tiniturn down.
Family.
Meron kaming rooms para
Meron din sa
Oo, sa baba pa na.
sa overspill. Halika kayo.
Ah, let's go down.
Mm.
Ito yung bagong gawa lang.
Sa home namin, one hundred twenty-five years old.
Wow.
Saan po? Sa?
Ito yung...
Si Kuya Randy, nung nag-birthday, yung hombres, hinos niya dito.
Ayan, yan. Yan sa picture.
Oh. Sayang nga, hindi, hindi po ako umabot.
Oh.
Dumating ako the, the day after.
Oh, yung hombres, uh, kung sila, twenty-seven na nakamotorsiklo.
Yeah. Wow. Pupuntahan natin yung...
Lahat pa malaki. Sobrang laki pa ng lahat ng G S? O G S, mga twelve hundred yung makina.
Oo, kasi kagrupo ng mga ano yun.
Tapos small groups or
Oh, hi. Dito ka?
Hi.
Ito kagandahan nito, may sarili siyang pantry.
Yeah. Welcome.
Welcome home.
Inuman.
Pwede nga magsinga lang dito, Bluetooth na lang.
<laughs>
Ayan, may, oh, may wifi ka na.
Oh. Ah, may pang video, okay?
Oh, may bar siya, no?
Ah, my bar. What do you want to drink?
So, nung in-extend ko yung deck, luma lumapad ang itsura ng garden.
Oo nga, ang ganda nga eh.
Opo, parang...
And then, pwede mo nang i-view ngayon.
Ah.
Dati hindi ka makaview sa patagilid ka, ang hirap mag-garden.
Opo.
Oh, tapos ito, nung mag-excavate na naman, yung triangular na ganyan, yung earth bag na recycled uh, sako ng bigas, siya kong ginamit for retaining wall. Bawat layer may semento, mas matibay siya kaysa sa hollow block.
Baba, o dyan kayo.
Oh, galing.
Pag nagdito kayo nag-check-in, magpamassage po kayo
Baba tayo dun sa extra ano, extra
Yun.
para masaya.
Yung asawa ko po. Yung asawa ko mahilig magpa-massage eh.
massage. Hindi yan na mayari.
Extra. Ito po yung earth bag, no? Oo. Kung, kung, hollow, kung hollow blocks to, mahina.
Galing po nung ginawa niyo dito.
Matitibag na naman.
Uh, pero kailangan may weep hole para walang hydrostatic pressure.
Ang galing po nung pagkakagawa niyo.
Iba talaga pag architect ang tumira, eh.
Siyempre naman.
Tapos eh, may uh, parang natural uh, light yung glass mat.
Sarili. Sarili. Oo.
Ito ginawa ko noong pandemic. Ayan. Namatay ito. Namatay pala to.
Ay, yung puno.
Mm, yun, bed na.
Oo.
Sir, ito po lahat talagang kayo nag-paint nito na talagang...
Oo, oo, yan ang nest.
Print, pero printed po ito from the original or ganito po talaga kalaki?
Ay, hindi.
Ah,
Hindi.
Uh, A four size lang yan.
A four, tas talaga na-print po siya.
Oo.
Ah.
Ito, six five, good for three.
six five.
Additional uh, one eight pagka may additional.
Five. Ah.
six five good for three.
Mm.
Oo. Pero with breakfast yun.
Mhm.
Oo. Meron siyang refrigerator, water heater, uh, flat screen T V.
Ito may gang ano, complete.
Tapos pwede naman pong gumamit ng common area.
Oo, pwede mag-swimming, gumamit ng garden.
Ito C R niya.
Kaya nga maraming eh, nagpipilit.
Brother niya si Professor.
Intimate wedding daw eh. Sabi ko, hindi. Marami kaming venue.
Tsaka matatrash din.
Malaki yung rubber.
More, ayan, oh, yung doon sa
Ito na eh.
Ito six five.
kabila, yung Angelica.
Ito six five.
Naghuhukay,
Ito,
six five.
bagong
walang presyo
<laughs>
posyonero.
si Kuya Oka. Eh. Mahal to.
Mahal to.
Yung mga toilets nila are not designed to service big groups.
Nag-clog. Ah.
Ano, Dave?
Hindi nila alam yan kasi Tito Nestor.
Mga family groups lang. Oh,
Slope.
Hindi nila alam.
nagpipilit na tumanggap ng events.
Bundok siya pababa. Ano siya? Ah, ano
Ah,
Maliliit lang yung mga pipes.
siya eh?
oh, oh.
Architect siya.
Normal na hangin to.
Environment architect.
Parang aircon to, no?
Oh, normal, normal yan.
Parang aircon yung lamig, oh.
Pinag-aaralan namin yan. Nagturo ko sa U P for twenty years. Tropical architecture. Ang tawag.
Hmm.
Ah, prof, ah, nagturo pala kayo, Tito
Oo nga.
Tropical
Nestor.
Oo.
architect.
Ayan o. By curving it, northeast wind,
Tropical architecture.
Hmm.
tuloy-tuloy yan.
Eh, pahinga pa.
And then kung makikita ninyo, may mga butas yan.
No. Wait.
Ah, ah.
Okay? May butas din sa kabila.
Ah. Ah.
So, pag sapul ng hangin, lahat ng heat, whatever heat is
Phone. Phone.
Ah.
trapped, is expelled through the ventilation uh, uh, openings.
Ah. Iba talaga pag uh, alam mo yung
Parang may na maliligaw ko.
Hindi lahat ng arkitekto napag-aaralan yan. I'm an environmental planner. Yun ang uh, master's degree ko.
ay kaya kaya pala space. Hmm.
Meron pa pala mga northeast wind, mga gano'n. Kaya ang ganda ng hangin, ang lamig.
Ah, ah.
D. Saan yung room D?
Kaya pala dyan kami.
Oh.
Baka dyan. P B C. Ah, doon.
Actually, ang, ang ganda ng view dyan. Balak namin meron na gumawa ni Nino. I-extend ito, tapos extend yan for uh, parang function hall.
Hmm. Yes.
Puro all glass siya, pero yung deck dito. So hindi rin matatakpan yun kasi ma- mababa yung ano, ang elevation nito.
Isang kwarto pa to.
Kasi ang ganda ng view rito.
Hmm.
Tapos nandito yung monkeys na <laughs> nagpapasiklab.
<laughs> Ah, minsan dito sila.
May mga tambay daw ng mga unggoy eh.
Ah.
Kasi intact ang wildlife namin.
Sa umaga-umaga marami, marami.
Ah, ah.
Umaga hapon.
Ay, sa hapon din ba?
Ah.
Eh, lalo na kay Kuya Randy, pagka yung santol niya may, oh, may bunga.
Bunga.
Oh, ganda ah.
Thank you, thank you.
Sara ko lang yung ilaw.
Umuwi kami. Tapos tatlo lang kami. Tigil-tigil sa kaming bahay. Galit-galit muna kami ngayon, sir. Saan nyo na, sir, sila pakakainin? Sinagtala Cafe na.
Kumain na kami.
Tapos na?
Na. Eh, gutom na gutom na kami.
Oo nga. Tama. Uwi na kayo niyan, sir.
Uy, si Tom, dito pala si Tom, oh.
Sariling, may sariling biyahe.
Tambay po muna. Pahinga po muna.
Mag-zipline muna kayo. Yes! Zipline, may, may package, all, all package na ito.
Ah, kung gusto niyo magpasyal na sana, dito na lang kayo. Labas kayo ng ano.
Sa ibabaw.
Ah, oh, nandun
Ah, doon po sa ano?
Sige.
yung Uh, safe line booth.
Sige sir, thank you.
Sige po.
Uh,
Thank you po.
Sala.
sabihin mo lang kay Professor David kayo.
Thank you.
Salamat.
Dito na kayo, oh, dito.
Bye.
Dito raw, dito raw, May.
A shortcut.
Thank you, Tito Nestor.
And then all the way, pwede kayong doon sa likod ng photo booth ng Adventure Park.
Thank you po, Tito.
May lusutan, papuntang Lagoon Pool and camping area.
May photo booth pa pala.
Thank you sir, thank you.
<laughs> Thank you po.
Maganda ron, Ellen.
Thank you po.
Opo, salamat sa abala. Si Tom nawala.
Tom, dito na kami.
Sino yan? Someone yan?
Yan yung someone mo? Yung sabi mo, isasama mo?
Okay. Uh, so guys, as you can see, these are stairs made in rocks.
<laughs>
Rock formation, and this is the flowers grown by.
Earth sack. Ano to? Ano tawag ito? Earth, ano to? Earth.
And then there's the, there's dirt. I'm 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 trying hard.
Pagod ako dun.
Trying hard.
I have no guts.
Ano yun? Parang ano, parang tawid-tawiran. Oo. Yan, ang Ultimate Ninja Warrior yan.
Ang hirap niyan.
Oo, kasi babalansin mo pa yun.
Oh, baby, tinan mo oh. Ayan oh. Kita mo yan? Okay, can I climb ko dyan?
Yun, no?
Tara, gutom ulit ako ah.
<laughs> Kain tayo ulit.
Medyo gumalaw-galaw ka talaga.
Kung meron.
Ikaw nang lilibre, hindi na si Boss Eli.
Baby, kita mo ba? Nakita mo ba?
Grabe, no? Gumanda nga ganito to, no?
Mm.
Parang ganito yung gagawin nila sa Sual.
Oo.
Lem!
Ang lamang ng Sual, may dagat.
Lem! Pag naka-check-in doon, pwede gumamit ng amenities.
Lahat.
Oo.
Nakapa, hindi, hindi pag naka-check-in, pag nasa loob ka na daw.
Okay.
Kumbaga, understood na daw na, oh, guest ka na kapag nakapasok ka na sa loob.
Basta pag guest ka na, oh.
Guess na tayo.
Ganun na nga.
Oh, pwede nga mag-swimming.
Pwede nga sabi, kung gusto mag-swim, pwede nga. Eh, wala ka, may dala ka mo pabalik.
Tayo, pards.
O, zipline ka na.
<laughs> No, may tower naman pala, ba't ang hina ng signal?
Okay guys, dito na kami sa resort, sa tawag nito. Ayan, oh. Tarik Teak House. Ano to? Sa wow. May four hundred c c dito. Lalim pala, oh.
Meron mga doon. May pool, may zipline. Hindi, walang beach doon.
Ayan yung sa lahat ng narerentahan dito, ito yung pinakamura.
<clears throat>
Hindi ko alam magkano.
There's someone.
Per head, parang three thousand two five per head yan.
Someone is in love.
three five per head. Tapos kasama na din yung wifi.
Nice.
Tapos may breakfast.
Nasa gilid siya ng bangin pero ang ganda.
Baba na lang.
Kailangan kami
Para di na mag...
Ayun. Nawala. Ayun.
Ng ten thirty.
Ah, ten thirty ba rin?
Okay naman, thank you.
Okay, di naman pala, hindi, hindi naman pala nakaka-tempt mag haroro.
Two hours lang din pala.
Pag pauwi, mga
Nasa side na lang.
Oo, nasa iyo na lang.
kami kotse, two hours lang. Kotse. Pero tapos S T E X na.
Kasi steady na takbo ko na, one hundred.
Kanina two hours ako from Baguio.
Ano yan? Ano lang yan, P T X lang yan.
Maybe two hours.
one hundred.
Pero, San Fernando.
Kung
Nasa side na lang ako.